Maglalaiki tayo ngayon, guys. Mamamalengke tayo ng gulay. Araw ng palengkehan ngayon. Kaya tara guys, samahan niyo ako mamalengke. <laughs> Tawa siya ay. So ayan na nga guys, at tayo'y pupunta ng palengke. Good morning, good morning everyone. Welcome back to my channel. For today's vlog guys, ay nandito na naman tayo ulit sa palengke at tayo ay uh, mamamalengke ulit kasi ubos na naman ng ating abasto. Kaya palengke na naman tayo guys. Tara, samahan niyo ako. Araw ng palengke guys. Nandito na naman tayo sa palengke. Bilihan ng mga gulay. Ay, ang daming tao. Hindi ko na mahanap si ate. Saan na ba yung kapatid ko kaya? Daming tao talaga. Ena ebro, ena ebro. Ena ebro daw guys. One euro lang lahat. Oh. Daming tao guys. Uwi na ako. Punta na ako sa gilid kasi hindi ko na mahanap yung mga kasama ko. No? Daming orange oh.
Oh. Wag one euro lang, guys. one euro, one euro lahat. Ang ganda. Oh. Bulaklak. Oh. Ang tanong, nasaan na ang aking kapatid? Na hilo na.
Πού είναι ο Περφάτορη; Την εθνική επάνα. Ακριβώς από πίσω. Ακριβώς από πίσω. Πού είναι η μπι πι, δράση με την άλλη. Ακριβώς.
Wala na yung kapatid ko. <laughs> Kung na mahanap. Ito yung ganito yung palengke. Hindi palengke pala. Yung parang ano nila, basar ng mga gulay. Dito sa daanan ng train. Ayan ang train, oh. Yan ang train. Oh. Yan ang train, guys. Oh. Oh, Diyos ko Lord, nandiyan na nga yung train. Sige pa rin. Goodness. Ito, diretso doon hanggang sa dulo ng kalye na to. Tapos dito din sa kabila. Oh. Hanggang dulo din ng kanto nito. Kaya hindi ko na makatay mga kasama ko sa sobrang dami ng tao, guys. Oh. Antayin ko na lang sila dito.
Sobrang laki ng basar na to. Halo-halo yung paninda. So, ayun na nga guys. Tapos na kami mamalengke ng aking kapatid at nahanap ko na rin siya. Nandito na. Ayan na guys. <laughs> Sa daming tao guys sa basar. Basar yun ng ano ba, ng gulayan. Laiki ang tan- ang tawag dito sa amin sa Greece. So guys, hanggang dito na lang ang aking vlog for today. See you next vlog. Thank you for watching. God bless.